Yung ganitong style ng Vice President, do you think kumakagat pa ito? 'Di ba yung nagpapa-cute, nagpapatawa, nagpapakamasa, parang style ng tatay niya. 'Di ba? Yung 'di ba pati sa press con niya, 'di ba gano'n siya, "Oh, ma'am," 'di ba yung mapagbiro, ganyan-ganyan. Bumebenta pa kaya yan?
Well, tingin ko ganito eh. Tingin ko napaka-divided ng ating bilang electorate, di ba? Pero ng ating lipunan sa kasalukuyan. Madami ng dahilan para dyan. Social media ang isa. Ayoko nang pasukin yung buong <laughs> usapin na yun. Pero tingin ko, eh, madami dun sa mga tao na matagal nang naniniwala na si VP Sara ay may pananagutan o kailangang managot, hindi talaga tatanggapin yung ganyang paliwanag. Hindi madadala sa mga pagkapakyut, hindi madadala sa mga ganyang mga style. Sa kabilang banda naman, baka naman yung mga talagang diehard na supporter ng kanyang pamilya, eh kahit ano sabihin niya, <laughs> tatanggapin. Basta lang magkaroon ng kahit ano, pwedeng magamit at maisagot dun sa mga kanilang kausap din sa social media, eh okay na yon. Ang inaasahan ko yung mga nasa gitna. Yung mga hindi naman kumbinsidong-kumbinsido na meron nga siyang kailangan panagutan, hindi rin naman diehard na supporter niya. Pero honest to goodness, gustong maintindihan at gustong marinig kung ano ba talaga ang katotohanan sa bagay na ito. Kasi huwag natin kalimutan, karamihan ng Pilipino gusto siyang humarap ng impeachment at sagutin yung mga issue nga naka-raise sa kanya doon. Hindi naman lahat yon naniniwala na dapat siyang i-convict na kaagad eh, di ba? Pero tingin ko yung iba doon naghihintay talaga, gustong marinig. At tingin ko yung mga taong yon hindi rin matutuwa at hindi rin makukontento sa ganyang kababaw na paliwanag. Lalo na na yun nga eh, napaka-belated eh. Kanina sinasabi mo, <laughs> the dog ate my homework. Eh, the dog ate my homework, at least yung araw na hindi mo nasubmit yung assignment mo, sinabi mo na kaagad yun eh. Ito parang <laughs> isang buong semester na yung last sem na homework, bigla sabihin mo, "Sir, kaya ko po hindi nasubmit last sem <laughs> yung homework ko kasi kinain ng aso namin."
Umaga lang.
Di ba parang nako naman, di ba? <laughs>
Ito, babasa lang ako ng isang komento, no? Ito, siyempre, pag malalalim yung komento, dapat binabasa natin. Ito, komento po ito galing sa Batis ng Kamangmangan. Yan. Sabi ni Lorenzo, <laughs> hindi ko alam paano basahin eh. Tipikal na dilawan, galit na galit sa 125, pero baliwala yung trilyong nalustay sa flood control fund. Bakit ko po tinatawag itong komento na to na galing sa batis ng kamangmangan? Sana pinanood mo yung episode kanina, no? Tsaka yung mga previous episodes dito sa Facts First.
Grabe naman siguro yung komento natin dito sa malawakang corruption na ito, no? Tsaka ang problema ito sa mga DDS trolls, no? Ayusin niyo yung script niyo ng konti. Kasi pag ganito yung script niyo, eh inaamin niyo inadvertently na may problema raw sa 125 million.
<laughs>
Ang tawag dito, whataboutism. Okay? That's a logical fallacy. Ayan, paki-Google na lang po yung logical fallacy. Pero syempre, you won't care about it dahil ang goal nyo lang naman ay manggulo. Ayan. O, balik na po, Lorenzo, sa batis ng kamangmangan. Ayan. Okay.
<laughs> Ay, nako. Sorry, may sakit ako eh.
Okay pala yun, eh, no?
Pero, so, may sakit ako kaya ang tanga lang talaga nung comment na yon eh. <chuckles> Kung wala na tayong ginawa eh ng 2 buwan kundi bakbakan yung flood control na yan eh. <chuckles> Tawaging mandarambong itong mga taong involved dito mula dun sa mga Discaya hanggang dun sa mga kongresista at senador at mga DPWH officials na sangkot. Anong katangahan na naman yan? <laughs>
Ang appeal ko lang sana, no?
Ay.
Kasi pag troll, parang ano yan eh. Parang ano sila, yung agnostic about the content that they're pushing, no? Parang they do not necessarily believe in that, no? Pero baka naman kahit papaano pag nawakwak yung kanilang komento, yung kanilang script, baka naman siguro tablan siya personally.
Ay, totoo.
<gasps> Bobo raw ako, <chuckles> di ba? Para kahit papaano siguro i-reconsider niya yung ganitong trabaho. Mali ito eh. Mali itong ganitong trabaho.
Tsaka halata mong na hindi nakikinig doon sa usapan natin eh. Hindi naman natin pinag-uusapan yung 125 million confidential fund ng OVP. Ang pinag-uusapan natin yung 112 million noong 2023 sa DepEd.
Ng DepEd.
O, di ba?
Oo.
Ayusin naman ng konti.
DepEd.
Konting edit dun sa ipopost eh. Para, di ba?
Oo. Pero ito, I don't know whether you also get this, you also have this observation. Para bang, for lack of a better term, no? Parang medyo may konting charm offensive na ginagawa itong Vice Presidente. Siguro dahil medyo nakakahinga siya ng konti, oh, hindi na nakatutok sa akin yung issue, hindi na impeachment eh, no? Kumbaga, eto mas magulo to. Oh, legit naman, di ba? Itong issue ng flood control issue. Pero parang mas ano siya, no? Mas may glow doon sa kanyang mga binibitawang salita, di ba? Para bang I can now speak from moral authority. Parang ganun yung dating sa akin, no? <chuckles> You also get that sense.
Well, oo, at
Dumadaldal bigla eh.
tsaka kita mo yung level of comfort na kanyang pinapakita sa kanyang mga recent public statements. Yung sa kanyang pagdalo sa Senado, halimbawa. <chuckles> Na ibang-iba from yung kanyang demeanor last year. At sa tingin ko, bahagi doon yung fact na hindi na lang siya yung ano eh, hindi na lang siya yung nadidiinan eh. Dati kasi sunod-sunod yung pagdiin sa kanya. Impeachment, investigasyon sa confidential funds, investigasyon sa DepEd, hinuli pa yung kanyang staff, di ba? At napaaway pa siya doon at ito yung nagbunga ng kanyang pagbabanta on social media, <laughs> di ba?
Oo. Nagwala, eh.
Yung dalawa, kitang-kita mo naman pag napanood mo yun, talagang mabibigla ka eh.
Beast mode.
Kitang-kita mong, di ba? Beast mode, galit na galit. Di ba? Eh ngayon,
Kinanti kasi nila yung staff, eh. Itong mga congressman na 'to talaga, eh, kinanti, eh.
yun. Eh, pero alalahanin natin, bago nangyari lahat yon, yung early on, nung lovey-dovey pa sila sa unit team, eh, ganyan naman ang ginagawa na niya eh. Di ba? Meron na siyang pa-charm offensive, pa-soften ng imahe. Di ba? Mga pangiti-ngiti, di ba? Mga parang biro-biro, hindi masyadong galit lagi.
Pabiro-biro.
Pero pag nung nadidiinan, doon lumalabas, nagre-revert to type, ika nga, di ba? Lumalabas yung natural. Eh, pero ngayon, mukhang di masyadong nape-pressure, eh medyo bumabalik uli doon sa dating yung branding na mukhang binubuo nila para sa kanya. <laughs> Ewan ko kung gaano yan katagal masusustain, lalo na na may mga binabanggit ngayon na posibleng investigasyon na naman <laughs> sa kanyang mga pondo na napailalim sa kanyang opisina. So tingnan natin kung ano mangyayari sa darating na mga linggo.
Ako minsan nag-aano ako, eh, parang Attorney Barry, nag-iisip lang ako 'pag wala akong magawa 'no, muni-muni. Meron kaya regret yung ilang mga political figures natin? Kunwari si Chiz, meron kaya regret yan? Naku, hindi ko pala dinribble tsaka ni-run out of clock yung impeachment proceedings. Baka hindi akong issue ngayon, eh. Di ba? O kaya si President Marcos, hindi ako siguro nagpatumpik-tumpik, eh, diyan sa issue ng impeachment kahit anak ko yung unang-unang pumirma ron sa impeachment complaint. Baka, di ba yung gano'n? Meron kayang mga regret ito mga 'to?
Eh,
O kaya ibang mga enabler sa Senado, hindi yata ako masyadong sumipsip sa mga Duterte nung time na 'to. Hindi ako masyadong nasusukol. Hindi, naisip ko lang, inisip ko lang. Napalakas lang yata, medyo napalakas yung boses ng utak ko, eh. I didn't mean to verbalize it. Sorry, sorry.
Ako, sa aking experience, madaming politiko, bihirang nagre-regret sa mga yan. <laughs>
<laughs>
Para sa kanila, move on lang agad, di ba?
Yun.
Di ba parang ang sekreto ng mga successful na mga politiko, at pag sinabi ko successful, yung mga sa kabila ng madaming kapalpakan ay ang kapal pa rin ng mukha.
Ibang school yan, ah.
Eh, short memory. Yan ang pinaka-importanteng skill. Yung madali mo kalimutan. Napahiya ako ngayong araw na to, binakbakan ako ng mga tao sa social media, sinigawan akong kurakot. Ano yan? Kalimutan yan.
Diba? Kinabukasan, brand new day. At pwede uli akong pumustura na malinis at anti-corruption at walang bahid na kumakabit sa <laughs> budhi, di ba?
Mm.
Yan. <laughs>
Importante rin yata sa mga politiko yung temerity, 'no? Kailangan meron silang temerity. Kasi 'pag wala nun, eh, baka tablan sila ng hiya.
<chuckles>
Mahirap 'yun.
Eh, kaya nga ako feeling ko bihirang tao yung kayang mag-thrive at that level ng matagal eh. <chuckles> Pwede lang yung mga maayos talaga. Meron naman. Pero yung mga alam naman nating ano bang salitang ginamit natin before, recidivist na.
Meron.
Yung ilang beses nang nasangkot sa mga ganyan. Pero meron pa ring bukang kayang iharap at ipangalandakan ang kanilang pagiging malinis. Ayun, tingin ko, tama ka, temerity at short memory. Yan ang susi dyan.